Pinasilip ni Yassi Pressman ang kanyang kahangahangang paglalaro sa golf. Habang ang veteranong aktor naman na si Ronald Valdez, pumanaw na. Silipin natin yan sa Ulat Showbiz ni Catlea Antonio.
Pumanaw na ang award-winning veteran actor na si Ronaldo Valdez sa edad na seventy-seven. Kinumpirma ng Quezon City Police Department ang pagkamatay ng veterano aktor hapon nitong linggo, December seventeen. Ikinabigla ng ilang kasamahan niya sa showbiz ang pagkamatay ng aktor. Kabilang na riyan si Kathryn Bernardo na naglabas na rin ng kanyang tribute sa aktor sa kanyang Instagram account, kung saan ibinahagi niya sa kanyang I G stories ang iba't ibang memorable photos at videos nila ng aktor. Kabilang na ang behind the scenes habang nasa shooting ng Too Good To Be True, kung saan huling napanood ang aktor na pinagbidahan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Samantala, magkakaroon naman ng remake ang anime series ng One Piece, isa sa pinakamalaking Japanese manga at anime franchise sa mundo. Inanunsyo ito sa Jump Fiesta twenty twenty-four na ginanap nitong linggo, kung saan naglabas din ang Netflix ng isang video hinggil sa nasabing remake. Ang gagawa ng remake ay ang Wit Studio, ang Japanese animation studio sa likod ng tatlong season ng Attack on Titan at iba pang kilalang anime series sa Spy X Family. Nakatakdang i-release ang anime remake sa Netflix. At ipinakita naman ni Yassi Pressman ang kanyang galing sa paglalaro ng golf kahit naka-heels. Sa Instagram, ibinahagi ng aktres ang isang video kung saan kahanga-hanga siyang naglalaro ng golf kahit hindi komportable ang outfit. Nilagyan niya ito ng caption na may hashtag na hashtag girlgolf. Sinabi rin niya na ang kanyang post ay katuwaan lamang at hindi dapat seryosohin. Catlea Antonio para sa Bayan.